Imbestigasyon sa war on drugs ng Duterte administration, pangungunahan ng Senate Blue Ribbon Committee. Narito ang NEWSCOOP ni Gia Rafael.
Napili ng mga senador ang Senate Blue Ribbon Committee para imbestigahan ang madugong giyera kontra droga ng Administrasyong Duterte. Ayon kay Senate President Francis Chiz Escudero, sumang-ayon na rito sina Senators Ronald Bato de la Rosa at Christopher Bong Go na unang humiling ng parallel investigation tulad sa Kamara. Pangungunahan ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ang nasabing investigasyon. Sinabi pa ni Senate President Escudero napili ang Blue Ribbon Committee dahil kaya nitong magkasa ng motu proprio investigation habang nakareses ang Kongreso. Nais ng leader ng Senado na masimulan na ang investigasyon habang nakabreak ang dalawang kapulungan dahil magiging abala na ang Senado sa budget deliberation sa pagbabalik ng sesyon. At yan ang NEWSCOOP. Ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.